Why do I suggest na maging part kayo ng isang grupo when you trade Forex? Kasi if you are not part of a certain community here in Forex, syempre parang sariling sikap ka lagi, 'di ba? Alam mo yung parang um, wala kang kasama, wala kang kadamayan kapag merong, alam mo yun, hindi okay yung market. And one of the perks is also you get to have this privileges na meron silang mga competition, may ano, merong awarding, alam mo yun, merong top one, top two. So, meron kang parang ano, ina-eye or goal, may challenge kumbaga. And you have this commitment na parang, ah, I want to become, ano, I want to become um, on top para at least um, ma-recognize ako. And ang sarap ng pakiramdam, of course, it's one of our fulfillment talaga na maka, ma-award or ma-recognize yung effort na ginagawa natin. And if you are not part of a certain group, then you will not be able to get that. Talagang sariling <laughs> sikap ka lang din talaga. Kaya, eto kay F X Robot Empire, guys, sobrang nakakatuwa kasi here, um, na-enjoy nyo siya with with the community na talagang parang family na lang din kasi ilang beses na kami nag-travel. We went to Boracay, El Nido, and here now we are in Balsin for our third quarter incentive, trip incentive, kasi the next month or the next the next quarter sa Hong Kong naman kami. If syempre papalarin na maging um, top ulit sa affiliates. Ayan. So nakakatuwa kasi meron kang support system and at the same time natututo ka sa kanila. Like ako, kakausap ko yesterday si Rio, ganyan. Siya, so, siya yung top one namin here in F X Robot Empire. And sobrang dami ko natutunan sa kanya. Sabi ko, ah, okay, kaya pala ang galing niya. Kasi meron pala siyang certain, um, alam mo yun, um, character or attitude na wala <laughs> kami. Which is siya, sobrang detailed niya, talagang focus siya sa goal niya. And goal setting, super importante niyan. And natuwa ako sa kanya kasi meron siyang ganon na wala ako. Nasabi ko, ay, kailangan maging ganon ako. Kailangan gusto kong, gusto kong gayahin yung mga practices na meron siya. Kaya siya naging number one. Kasi, of course, dun sa mga nagagawa niya na, alam mo yun, <laughs> na mga bagay na hindi namin ginagawa, na siya lang nakakaalam kung paano gawin. And it is something na talagang, alam mo yun, nakakatuwa na na-expose ka sa mga ganun tao kasi talagang mas alam mo, meron ka pang ikaka-improve, di ba? Meron ka pang itataas kasi parang for the first few, I mean, yung first quarter, second quarter, top one ako. Tapos and then, meron na nag-take over, which is for me, hindi ako, not, mm, hindi naman threatened, more on a challenge ako. Ganun, mas na-challenge ako and mas natuwa ako kasi parang, ah, meron pa pala talagang ano, alam mo yun, meron palang, meron pala siyang, kumbaga, formula. Meron siyang formula na hindi ko nagagawa para mapunta doon. And di dapat talaga maging makampante, ganun. And ayun, ang sarap lang. Sarap of course <laughs> na ganito, nakaka-meet ka ng iba't ibang tao na talagang isa-challenge ka rin sa buhay. Kaya, if I were you guys, if you are already a Forex trader, I highly suggest na maging part kayo ng isang community, maging part kayo ng grupo wherein um, ma Tutulungan kayo, not just sa, of course, sa financial nyo, but also sa personal nyo na buhay. Kasi sila yung tipong magbibigay sa'yo ng, alam mo yung courage to do more, ganyan. And nakaka-challenge din, of course, ayun. So, if I were you guys, um, if you want to know more about F X Robot Empire, we are um, growing little by little and baka gusto nyo maging part ng, ng growth namin. And I hope na pag naging part kayo sa ng, growth, ng growth namin is, ayan, makasama rin namin kayo sa mga travel namin. Ayan. So, thank you guys. If you want to know more about it, just comment down below or i-message nyo ako sa Instagram. Here's my Instagram. Or you can message me here in TikTok para let's talk about Forex and paano kayo makag magiging part ng F X Robot Empire or ng team ng F X Lady.